Hello guys! Yan na naman guys, meron po tayong lunch. Ang lunch ko po ngayon is sardinas, kamatis, at saka sibuyas. Nilagyan ko po siya ng sibuyas. So, ang dami ko pong rice. Yan, hindi po siya kita, maliwanag yung araw. Tapos, nagtimpla po ako ng kape. Ito po ang aking lunch today. So, samahan niyo po akong kumain. Sabihin ng amo ko, ang takaw pala ng punyang ko. Kasi sangkatutak po itong kanin ko. <laughs> So, kain tayo guys. Ang sarap. Natatakam po ako. Sardinas, sibuyas, kamatis. Ay, bakit ko pinakita to sa kamatis, sardinas, saka sibuyas. Ang sarap po. Sabay higop po tayo ng kape. Kararating ko lang pong galing market. Hindi po ako susundo kasi nandyan yung amo kong babae. So, nag-lunch sila sa labas. Kaya ako lang kakain dito sa loob. Ang sarap po. Namimiss ko po yung mga ganitong ulam. Kasi di ba, ang mga Chinese, ang lagi namin inuulam, baboy, baka, isda, salmon. So, namimiss ko po yung ulam namin sa Pilipinas. Kaya pag kumakain po ako mag-isa, gumagawa po ako ng sarili kong ulam. Ginagawa ko pa lang po ito, lumulunok na ako. Natatakam na ako eh. Pinainit ko po muna pala sa microwave yung isda. Mas masarap po kasi kainin ganito pag kaysa yung niluluto. Hindi mo malalasahan. <laughs> Pinainit ko lang. Para kung halimbawa may mga germs yan, tanggal. Saka ko hiniwaan ng sibuyas kamatis. Hindi ko na nilagyan ng asin. Ang ginamit ko pala ito maanghang. Yung pula. Pag nagkakamay po ako, mga kanin sa daliri ko lumalabas. So, probinsyana po talaga. Pag may piknikan po, ito ang hindi mawawala. Dapat lagi kayo may baon. Sardinas, kamatis, sibuyas. Sarap pong kumain ng ganyan sa tabi ng mga ano, dagat. Saan man kayo magpipiknik. Masarap po, maanghang. Tingnan niyo po, ang bilis ko maubos yung kanin ko. <laughs> Itong kanin ko po na to, hindi ko siya niluluto. Binibili ko ng luto. So, yung isang box, ang dami-dami. $10 lang siya. So, ngayon, mula nung bumibili ako ng kanin na ganun, medyo tumataba na po ako, medyo nagkakalaman na. Kasi po dito, pagtanghalian, madalang kami kumain ng kanin. Mga pasta, noodles, pasta, macaroni, ganun po. So, syempre, hindi tayo sanay sa mga ganun. Laking rice tayo eh. Kahit ano lang po ulamin ko, basta makakain ako ng kanin. So, yung mukha ko po, medyo nagkakalaman na. Dati ang payat ko eh.
Ito guys. Lapit ko nang maubos. Kape po yung iniinom ko. Yan po ang nagpapasigla sa akin. <gasps> Kape. Pangalawa ko pa lang yan. Kaninang umaga tsaka ngayon. Sobrang sarap po. Mas healthy po sana yung mga gulay-gulay. Ilalaga mo lang siya, tapos sawsaw mo sa toyo, kalamansi. Mga ganun po namimiss ko. Sa linggo, maglalaga ako ng Baguio beans, tapos nilagang talong. Babaunin ko siya, tapos sawsawan ko toyo at saka kalamansi. Kasi bukas, magluluto ako ng lunch namin. So, noodles ang lulutuin ko. Ay, nakalimutan ko palang bumili ng noodles. Spaghetti na lang. Yun po ang lunch namin. Tapos omelette ako ng karne. Yung pong nagre-renovate na kapitbahay namin hanggang ngayon hindi pa natatapos. Isang malaking sibuyas nga po pala ang nilagay ko dito, yung pula. Tapos isang kamatis lang. Yung maliit na kamatis.
Guys, itong sibuyas at saka kamatis. Tapos inom ulit ng kape. Pag ganito yung mga ikinakain ko, malakas ako kumain. Tapos yung mga pinakbet, inabraw, mga ganun po. Yung mga munggo, adobong sitaw. Ang namimiss ko pong ulamin, yung bulaklak ng kalabasa. Mula po nung nasa Maynila ako, hindi ko na po natikman ng bulaklak ng kalabasa. Guys, ubos na. Yan, konti na lang. Sarap po. Kahit ganito lang po mga inuulam ko, buhay na ako eh. Wag lang naman araw-araw. Ayan niyo po. Pag nagkakamay ako, yung mga kanin sa daliri ko. Pag nakita to ng amo ko, sabihin, "Yucks!"
Ayan guys. Ubos na natin. Nakaraos na rin po ulit ang ating tanghalian. Thank you so much po sa panonood ninyo. Sana magutom kayo. Saka inuman po natin ng kape. And guys, thank you so much po guys. Bye-bye.